Sa isang panayam kamakailan, ang aktres na si Angeli Khang ay nagpahayag tungkol sa isang nakakabagabag na katotohanan sa industriya ng entertainment, isa na nagdulot ng galit at pagkabahala. Ang grupo ng kababaihan na Gabriela ay sumulong upang harapin ang issue, at narito kami upang i-break ang kailangan mong malaman. Sa isang emosyonal na one-on-one na panayam, inihayag ni Angeli Khang na naramdaman niyang sinamantala habang kinukunan ang mga intimate na eksena. Ang kanyang tapat na pag-amin ay nagbigay liwanag sa isang mas malaking issue, ang pagsasamantala at paglabag sa mga kababaihan sa industriya ng pelikula. Ang Gabriela, isang nangungunang grupo ng adbokasiya ng kababaihan, ay nagpahayag ng kanilang pagkaalarma sa mga paghahayag na ito. Si Sarah Elago, ang legislative consultant ng grupo para sa Young Women's Affairs, ay nagpahayag ng kanilang pagkabahala, na nagsasaad na ang karanasan ni Angeli ay isang malinaw na pagpapakita ng malaganap na pagsasamantala na patuloy na kinakaharap ng kababaihan. Ang ganitong pag-ugali ay kumakatawan sa isang matinding paglabag sa pahintulot at propesyonal na etika na hindi maaaring tiisin sa anumang lugar ng trabaho, lalo na sa isang industriya na may malaking impluwensya sa mga pamantayan at halaga ng lipunan. Nangako ang Gabriela na iuna ang mga isyung ito. Inihayag ni Elago na itataas nila ang pagsubok ni Angeli sa darating na budget deliberation kasama ang Movie and Television Review and Classification Board, o MTRCB. Ang MTRCB, na pinamumunuan ni Lala Sotto Antonio, ay nagsusuri ng napakaraming 280,000 materyales bawat taon, kabilang ang mga pelikula, palabas sa telebisyon, at online na nilalaman. Noong nakaraang taon, ang ahensya ay nagulat na nakatanggap ng hindi mabilang na mga reklamo tungkol sa mga malalaswang eksena sa media, na nagpapahiwatig na ang mga alalahanin na ibinangon nina Gabriela at Angeli ay hindi mga hiwalay na insidente. Nagpaplano rin ang Gabriela na magpakilala ng mga bagong hakbang sa pambatasan upang matugunan ang mga alalahanin ng kababaihan sa lokal na industriya ng libangan. Malinaw ang kanilang mensahe, nakikiisa sila kay Angeli Khang at lahat ng kababaihan na nakaranas ng mga katulad na pang-aabuso. Ito ay isang kritikal na sandali para sa industriya ng entertainment, isa kung saan ang tunay na pagbabago ay maaaring gawin upang protektahan ang kababaihan mula sa pagsasamantala. Ang pangako ng Gabriela na itaas ang mga alalahaning ito at isulong ang aksyong pambatas ay maaaring magbigay daan para sa isang mas ligtas, mas magalang na lugar ng trabaho para sa lahat. Kung ang kwentong ito ay sumasalamin sa iyo, mangyaring ibahagi ang iyong mga saloobin sa mga komento sa ibaba. Huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at pindutin ang notification bell para manatiling updated sa mahalagang isyung ito. Sama-sama, maaari nating itulak ang pagbabago.